Kayong lahat sa daigdig ng kababalaghan. Sabay-sabay nating tuklasin ang mundo ng kahiwagaan.
Ang mahiwagang paghihiganti ni Lola Selya Part 2. Sinabi nito sa kanya ang nakakatakot na katotohanan: si Lola Selya ay isang mambabarang na may kakayahang gumamit ng mga insekto, galos, at sumpa upang pahirapan ng kanyang mga kaaway. Ang pagbabarang ay hindi basta-basta nawawala, babala ng matanda. Kung nais mong wakasan ito, kailangan mong bumalik at harapin siya. Bago siya umalis, binigyan siya ng isang bagay, isang pangontra na anyo ng isang sinaunang krus, hinubog mula sa pilak at pinagpala ng mga dasal. Bumalik siya sa baryo, puno ng kaba ngunit handang labanan ang mambabarang. Sa kanyang pagdating, muli niyang nakita si Lola Selya sa labas ng kanyang bahay, nakatingin sa kanya ng may matinding galit. Pero may isang bagay na kakaiba, sa ilalim ng balat ng matanda, may gumagapang, parang maliliit na nilalang na gustong kumawala. Sa kanyang leeg, braso, at pisngi, may mga galos na unti-unting bumubuka, at mula roon, may lumalabas na mahahabang itim na insekto na kumakawag-kawag. Ang dalaga ay nanginginig sa takot, pero hindi siya umurong, kinuha niya ang krus at itinaas ito. Isang nakakabinging hiyaw ang pumuno sa paligid, napaluhod si Lola Selya, ang kanyang mga mata ay nanakit dahil sa liwanag na natato na krus, at ang mga itim na insekto na nasa kanyang kamay ay naglaho. Sa huling sandali, ang matandang babae ay tumitig sa kanya, hindi na may galit, kundi may lungkot. "Kung hindi mo sana sinaktan ang aking apo," mahina nitong bulong, bago ito tuluyang bumagsak at naglaho sa alikabok. Nang sumunod na araw, nawala ang lahat ng sugat ng dalaga, bumalik siya sa Maynila, dala ang alaala ng mga pangyayaring halos kumitil sa kanyang buhay, ngunit sa kanyang pagtulog may narinig siyang mahina at pamilyar na bulong sa kanyang silid, "Huwag mong kalimutan, hindi natatapos ang sumpa." At mula sa salamin ng kanyang kwarto, may isang anino ng matandang babae nakamasid sa kanya. Aral ng kwento, ang pag-ibig ay hindi laging may kapalit, hindi lahat ng pagmamahal ay nasusuklian. Mahalaga ang pagtanggap na may mga bagay na hindi natin makokontrol, kabilang na ang damdamin ng iba. Ang matinding puot at hinanakit ay maaaring humantong sa kasamaan, ang labis na kalungkutan at galit ay maaaring magbunga ng masamang hangarin, tulad ng paghihiganti ni Lola Selya. Ang pagpapatawad ay mas makapangyarihan kaysa paghihiganti. Sa halip na maghiganti, mas mainam ang magpatawad at hayaang lumipas ang sakit upang hindi na ito magdulot ng mas malaking kasamaan. Wakas.
Disclaimer lang po, ito ay kasabihan at teorya lamang ng marami, nasa sa inyo pa rin kung maniniwala kayo o hindi. Maraming salamat mga kaibigan.